Yung ating bagong project. So ang cover ng aming napag-usapan is yung kanyang bumper na plastic is kailangan i-repair. So hindi na magpapalit ng bago, kundi i-repair na lang itong plastic bumper. Ito ang kanyang status. <clears throat> Ito na mga lodi yung ating ginawa na bumper. Ang hood. So kaya ko yan, pero iba na ang gumawa para makaminos ako sa plastic bumper na ayusin. Masyadong malala at mukhang uh, malayo na sa kanyang dating kalagayan. So magagawa naman ng paraan yan at maya-maya lang ay ating isasagawa ang mga pagdadaan ng proseso. Ito yung paglalagay ng ating tinatawag na magic flavor, ang sobrang pintura para sa ating pagpaparikit ng apoy. Kasama yan sa exhibition. At saka ang magic uh, uh, magic posporo na tinatawag. At ito na nga, dumikit na ang apoy sa kahoy na pira-piraso. So kung kailangan lang, ay hintayin natin magbaga bago natin isugba ang puwit ng kalderong sobrang inam. Mga lodi, atin ang ipinatong ang mahiwagang kaldero sa kanyang tronong nag-aapoy. Antayin lang natin yung uminit at kumulo bago natin gamitin ang kanyang kapangyarihan sa bako-bakong figura ng bumper na ito. Siyempre kasama sa diskarte yung pag paglalagay ng mabigat na bagay dito sa ilalim. Yung kaya siyang iminti. Yan. So medyo bumalik na siya, pero hindi pa yan ang final status niyan. Kailangan pa natin ang ibang mga bagay na kailangan ilagay dyan. So lalagyan natin siya ng kalso sa ilalim. Yan. Yan. So dahil nakaposisyon na nga ang ating bumper, ang kailangan na lang ay hintayin natin kumulo ang ating pinainit na tubig. Siyempre, marami-rami pang minuto ang kailangan palipasin bago mangyari yon. So naay naman yung ating isang panglata. So bahagi na rin ang ating proseso. Napalo na para makuha yung dati niyang hubog. At syempre, ang magpe-perfect nun ay ang ating magic masilya moves na tinatawag. Aray ko, makakapasok naman ito. Mas mainit pa ba dyan ang impyerno? At syempre, ito kasama yan sa ating concern. Meron naman yung kalasan para maihiwalay natin. Ayan. Ayan yung kanyang mga clip. Pero syempre, bago natin puntahan yung clip, unahin muna natin yung figura nito. Pabigat, and then yung ating tubig na pinakukulo. Maghihintay pa tayo ng ilang minuto para kumulo ng todong-todo bago natin ibuhos dito sa ating <laughs> excuse me <laughs> bumper. Hindi ko muna kakalasin, mamaya na lang. Ay, persado din ito nga eh. Oh. Pag nakuha natin yan, lalabas yan. Pwede na yan, salukan na natin. Unang salok, napaso agad. Aray ko, wala. Init eh. So, ayun. Binanto na. Ni Udong. Binabaran. Ayan. Ayan. Babalikin sa dati. So, mainit na tubig para sa ating plastic bumper. Ano ba to? Ba't ang tibay naman itong isang to?
Babalik yan sa dati niyang hubog. Kailangan lang ng kaunting tiyaga. Kaunti lang, hindi naman todo-todo. Dahil meron nang nakaalalay na kahoy. Siyempre, habang ginagawa natin yun, hahanapin pa rin natin yung mga nakausli na bahagi at itutulak natin palabas para siya ay umayon sa dati niyang hubog na nawala dahil sa pagkaka-impact ng bangga. Aray ko, ang usok naman, Lodi. Yan. Tapos siyempre, sasalok ulit tayo sa kumukulong M four U. Yan. Ibantong muli ang dalisay na tubig. Yan. Ganun lang. Ito, lamig na. Pwede na nating alisin at itaktak. Itaktak mo. Ayan, itinaktak na. Kaibigan, ayos na yan. Kaunting diferensya. Ayun ang ipagpamanhin. Ngayon ay ito naman. Ah, teka. Medyo mahirap. Ito naman ang ating i-align. Ito ang pamamaraan kung paano i-align ng plastic. So, ang ating gagamitin ay hindi impact ng uh, pagpalo, kundi impact ng init ng tubig. Iba ang init ng apoy sa impact ng init ng tubig. Init na nasa tubig. Siyempre, kailangan pa rin ng proseso. Ayan, teka. Papasobra naman. So, ayan. Nakuha na natin to. So, yan muna ang priority natin before ito. Bago ito, ito muna. Then, maya-maya, pwede na natin isabay yan. Proseso ba? Check natin kung pwede dito. Ang mahalaga doon yung edge, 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 edge. Yan, yung edge niya, yung kantong yan. Yan, yung gilid na yan, yung side na yan. Yan ang ating kinukuha. Before tayo magbuhos ng mainit. Kuha na ulit tayo dito. Yan. Yan, syempre, yan ay ating aalisin lamang kapag malamig na ang ating target na area. Pagka kasi na inalis natin ng mainit pa, babalik yan sa kanyang dating hubog. Kaya kailangan hantayin natin yung lumamig mula sa mainit nating ibinuhos na tubig. Hantayin natin lumamig yon at pag lumamig na yun, saka natin alisin yung kanyang mga kalso, mga tukod. So, yung plastic na yun, kung ano siya nung uminit hanggang lumamig, yun na yun. Hindi na mababago. So, kailangan na doon ng matinding impact para masira ulit. At kung hindi pa sapat, babarin pa sa init. Yan. Yan naman ay init ng tubig, kaya hindi yan makakasira sa plastic. Okay, i-check na natin yung ating pinaggagawa na kalokohan dito sa ating inaayos na bumper. Alisin na natin yung kanyang mga aparato. Yung mga aparatos dito sa aking lugar ay mga aparatos na sinaunang tao. Ayan. Yung mga tribo ba, nakabahag pa. Eh, tingnan natin mga lodi kung anong naging resulta ng ating ginawang solution sa problema natin sa bumper na ito. Alright. Pero kulang pa rin pala dahil medyo kilo pa. Pero okay na kaysa dun sa dati niyang estado. Mas maganda na ang kanyang appearance ngayon. Oh. Ayan. Hahay. So, ang kasunod syempre niyan, ikakabit natin yan actual dun sa ating uh, sasakyan na ginagawa. Doon natin i-final yung kanyang uh, <clears throat> alignment. Sa ngayon, malaking bagay ang naitulong ng ating unang moves na ginawa. Pero syempre hindi pa yan ang final nating uh, ano dyan, solution. Meron pang final solution. Dito ay medyo meron pa tayong aayusin kasi yan, nakaganon siya. Oh. Medyo nakausbong pa. So lagyan natin siya dito before natin patakan ng mainit na tubig.
Yan. Kuha na tayo ng mainit na sabaw. Bayaan lang natin yan hanggang lumamig. Para swabing-swabe ang kanyang. Yan. Ito na yung proseso na dinadaanan. Grinding. Kailangan natin gamitin ng grinder para mas mabilis ang trabaho. Kasi ang gagawin natin ay old school, tutuklapin at lilihain ng mano-mano. Hindi tayo magkakaigi sa mabilis na trabaho dyan. Kung power tools, mas mabilis. Ayan na. Dahil ang ating gagamitin pintura is metallic. Napaka-importante ng liwanag sa ating metallic paint. Dahil sa liwanag, nagre-reflect yung metallic. Kaya na pipredict natin kung tama ba o mali yung ating pagkakalapat ng pintura na metallic. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung ano ang naging itsura ng ating ni-repair na bumper. Ito siya. So, dinaan natin, ginamitan natin ng tubig, and then kung ano-anong mga basic na mga bagay ang ating ginamit para maibalik natin sa dating forma yung bumper. So, syempre, laging malaking parte ang pagmamasilya sa mga ganong diskarte para ma-maintain natin yung dati niyang itsura. So, ikakabit na lang natin yan dyan sa ating inaayos na yan. Ito na mga lodi yung ating ginawa na bumper at yung kanyang fender, ilaw. So, dito na yung ginawa. Ako na ang nagkabit niyan. Itong bumper, ako na rin ang nagkabit. Tapos yung hood. So, kaya ko yan pero iba na ang gumawa para makaminos ako sa